Ang Dapat Mabatid ng mga Tagalog ni Andres Bonifacio. Ako si Andres Bonifacio, anak ng bayan, naglilingkod sa katotohanan. Bago dumating ang Kastila, masagana at malaya ang Katagalugan. Nakikipagkalakalan tayo sa mga karatig bansa, yumayabong ang kabuhayan. Bata, matanda, babae't lalaki, marunong bumasa't sumulat sa sarili nating wika. Dumating ang Kastila, nagkunwaring kaibigan, nag-alok ng tulong. Nakipagkasundo tayo, ininom ang dugong panata, sandugo ng tiwala. Pero ang kapalit, panlilinlang, pananakop at pagsira sa ating dangal. Tayo ay gumugol ng yaman, dugo at buhay para sa kanilang kapakanan. Nakipaglaban tayo sa kapwa Pilipino, Intsik at Olandes para ipagtanggol sila. Ngunit may naibalik ba? Wala, kundi pang-aalipin at panloloko. Binago nila ang ating ugali, iminulat tayo sa maling pananampalataya. Kapag humihingi tayo ng tulong, tayo'y ikinukulong, itinatapon, pinapahirapan. Ang bayan ay umiiyak, inay lumuluha, anak ay pinaslang, pamilya'y nawalan. Tayo'y binusalan, binilanggo at inalibusta sa sariling bayan. Ang katwiran ay sumisikat, itinuturo nito ang tamang landas. Walang ginhawang darating kung patuloy tayong aasa sa iba. Umasa sa sarili, magkaisa, gamitin ang lakas para sa bayan. Panahon na para buksan ang isipan, kilalanin ang ugat ng kahirapan. Araw-araw, nasa bingit tayo ng kamatayan sa kamay ng mga ganid. Mga kababayan, idilat ang mata, ialay ang lakas sa paglaya ng bayan. Ngayon, kababayan, mananahimik ka ba o makikiisa sa laban para sa kalayaan?